Hello! Hello! Welcome to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies, Sagittarius? Kamusta? So, maraming maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga bagong subscriber po, maraming maraming salamat po. At sa mga nagla-like at nagko-comment, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po. At sa mga bago, welcome na welcome po kayo dito sa Sun eleven Queen Tarot. And sa mapadaan po no, sa YouTube, um, palike na rin po and subscribe if mapanood nyo. So, Sagittarius, no, titingnan natin kung ano ang iyong energies itong buwan ng October, November, December. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, simulan na natin ang iyong energies, mga Sagittarius. Okay, Sagittarius. So, Sagittarius, no, meron kayong wholeness pagdating ng October, November, abundance. Wow. Siksik, liglig at umaapaw na biyaya. Maganda. At communication. So, itong Itong wholeness na to, wholeness na to, <clears throat> ibig sabihin, <clears throat> lahat, lahat na sa inyo na, kumbaga, <clears throat> kumbaga na, meron kayo dito ang ano, nasa inyo na yung mga pangangailangan nyo. Kumbaga, meron kang mailalabas dito. Hindi ka nawawalan. Kaya, nagkakaroon ka dito ng abundance. Maraming, marami kang biyayang matatanggap. Kaya, kailangan mo makipag-communication. Siguro, kailangan mo makipag-communication sa magulang mo, sa mga anak mo, sa, sa person mo. So, tingnan natin. Tingnan pa natin kung ano sasabihin ng ibang deck. Ano tong wholeness? So, Sagittarius, <clears throat> siguro nakakapag-isip ka dito ng lumipat ng ibang lugar, pumunta ng ibang bansa.
Or gusto mong gusto mo nang makalimutan yung past, past na nangyari sa iyong buhay at gusto mo itong iwanan na at gusto mong makalipat na. Makalipat na na siguro gusto sabihin natin gusto nyong makalipat ng ibang pinapasukan. Gusto nyo pumunta ng ibang bansa at doon na kayo magtrabaho. Gusto nyo kasing lumipat na ng ibang lugar. Kaya nakakapag-isip ka dito ng pumunta na ng ibang bansa para mas lalo kang makamove on dito sa isang sitwasyon na nagkaroon ka ng problem. Or ang ilan din naman sa inyo ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Meron ka rin isang sitwasyon dito na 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 hindi mo sinasabi, hindi mo muna sinasabi itong nangyari sa iyong buhay dahil ayaw mo nang, ayaw magkaroon ng direct distraction sa mga pagsasabihan mo dahil gusto mo magkaroon ka ng progress dito. Gusto mong masimulan itong itong makamove on or gusto mong makapunta ng ibang lugar, gusto mo itong magkaroon ng progress at masimulan mo ito dahil um, meron kang gustong kalimutan na or makamove on na sa isang sitwasyon na na, na nangyari sa'yo. Kaya pilit mo itong, kaya talagang kinakalimutan mo na to at gusto mo nang i-release lahat. At doon mo na lang gawin sa ibang lugar para mawala na yung bigat at or sama ng loob na nararamdaman mo. Kaya pilit mo tong muna tinatago sa sarili mo para makalimutan na ang lahat. No? Kaya nakapag-isip ka talaga dito maka, makapag-relocate or makaalis or iwanan yung ganyang problema na na na-encounter mo. Pero hindi mo to hindi mo to pinapaalam sa hindi mo to pinapaalam sa iba kasi Ayaw mo nang mayroon pang madamay na iba or or ayaw, ma- ayaw mong malaman ng iba dahil baka isipin nila na or baka ipagkalat nila na ganyan nga na may, nagkaroon ka ng problema. Kaya sinasarili mo na lang ito. So, Sagittarius, tignan naman natin pagdating ng November. So, so dito Sagittarius, no, minsan nagkakaroon ka ng, nagkakaroon ka dito ng pag, uh, kumbaga nagkakaroon ka dito sa sarili mo na parang feeling mo may umi, may umiistorbo or nagkakaroon ka ng irritation or disturbance sa nararamdaman mo, no, Sagittarius. Kaya itong itong abundance mo, Para siyang, kasi nagkakaroon ka dito ng ano eh, parang negative thinking. Parang iniisip mo sa sarili mo na bakit, bakit nangyari sa'yo yung ganyan? Bakit nangyari yun? Nagkaroon ka ng ganitong disturbance sa sarili mo. Kaya itong gusto mong makamtan, gusto mong maabot, kumbaga nagkakaroon ka dito ng nagkakaroon ka dito ng thinking na negative. Kaya hindi mo siya hindi mo siya maumpisahan. Hindi mo siya maumpisahan, pero pilit mo po tong, pilit mo tong kinakaya. Pilit mo tong kinakaya para lang makamtan mo tong mga tinatanim mo. At para magkaroon to ng stability or mag, lahat ay maging okay kung ano man tong kung ano, kung ano man tong mga iniisip mo na mga negative thinking para lang dito sa abundance mo. Kumbaga, ang nasa-sense ko dito, huwag kang mag-overthinking, huwag kang mag-negative thinking sa mga idea mo na gusto mong gawin. Kasi, kumbaga, nahaharangan siya, no? Kailangan positive lang po. Kung nagkakaroon ka man ng pagka-irritable sa iyong sarili, tanggalin niyo po. Para lumaki, lumaki ito ng lumaki yung mga tinanim ninyo para sa iyong sarili at makalimutan na itong mga nangyari sa iyong buhay na para ma-, na nilet go mo na. Kasi kumbaga dito parang bumabalik pa siya eh. Bumabalik pa dito yung nangyari sa'yo. Kasi iniisip mo pa siya. Kaya kumbaga nahaharangan siya. Imbis, imbis na natanim mo na, nakapag-let go ka na, natanim mo na, iniisip mo pa rin. Kaya bumabagal yung paglaki. No? Tanggalin niyo po yan para lahat po ay okay, para lahat ay magkaroon ng makamtan mo tong mga abundance mo at mga iniisip mong idea na gagawin mo sa sarili mo para magkaroon siya ng progress, no? Tanggalin niyo po yung pagiging negative thinking na binabalik niyo pa yung mga nakaraan. So, tignan man natin pagdating ng December. Kailangan mo, kailangan niyo pong makipag-communication. So, tignan natin kung ano tong communication na to.
Okay, so dito sa Sagittarius, no, kailangan mo makipag-communication kasi may isang tao na gusto mag-offer sa'yo ng pagmamahal. Wow, mahal na mahal ka nito ng taong to. Mahal na mahal ka niya. Talagang ibibigay niya sa iyo yung pagmamahal na, na karapat-dapat para sa iyo dahil, dahil nagkakaroon ka dito ng nagkakaroon ka na dito ng pagbabalanse sa iyong sarili. At hindi mo na hindi mo na binabalik yung mga nakaraan na nangyari sa iyo dahil kumbaga nakakalimutan mo, nakakalimutan mo na unti-unti kasi may dumating sa buhay mo na isang tao na mahal na mahal ka niya. Sobra. Sobrang pagmamahal na binibigay sa'yo. Kaya kailangan mo magkar- magkaroon ng communication dito dahil ikaw ang ikaw ang pinapangarap niya. So, kailangan mo lang ibalanse, no? Kailangan niyo lang, kailangan niyo lang pong ibalanse. Wag, wag po lahat ibigay. So, kailangan niyo pong kilalanin, kilalanin tong it, itong person na gusto mag-offer sa iyo ng pagmamahal. Kilalanin niyo po at mahalin at mahalin mo ang iyong sarili. Huwag ibalanse niyo po at magkaroon ka dito ng pag, um, pantay, no? So, sa nakikita ko naman ay mahal mo rin tong taong, mahal mo rin tong taong na to at mahal na mahal, mahal na mahal ka rin niya. Kasi Ace of Cups, so ibig sabihin, umaapaw yung pagmamahal mo sa kanya or pagmamahal niya sa'yo. At ayan ay mahal na mahal ka niya. At kailangan mo lang siyang kilalanin, kilala, kilalanin ng mabuti. At magkaroon ka dito ng um, pagbabalanse at i-analyze mo siya ng mabuti. No? Pero mapapagtagumpayan mo to dahil gagamitin mo na dito yung isip mo at talagang mahal nyo rin ang isa't isa. Kaya nagkakaroon kayo dito ng communication at kinikilala nyo ang bawat isa. So, ang ilan sa inyo, no, Sagittarius. So, Sagittarius, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you. Please like and subscribe. Thank you, thank you po and God bless.